Alamin natin ngayon ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa Kamuning Market ngayong araw. Si Bernard Ferrer sa Detalye Live. Bernard?
Daniel, nananatiling matatag ang presyo at supply ng pangunahing bilihin dito sa Kamuning Market sa Quezon City. Magtungo tayo sa presyo ng gulay. Ang sitaw, forty pesos ang isang tali. Ang repolyo, sixty pesos ang kada kilo. Ang ampalaya ay one hundred twenty pesos ang kada kilo. Ang kangkong ay fifteen pesos ang isang tali. Ang talong naman ay eighty pesos ang kada kilo. Ang kamatis ay sixty pesos ang kada kilo. Ang uh, carrots, ang large size ay eighty pesos per kilo. Ang small size naman ay sixty pesos per kilo. Sa mga magluluto naman ng uh, sayote, ang fifty pesos per kilo. Ang kalabasa ay forty pesos per kilo. Ang sibuyas ay eighty pesos per kilo. Ang maggigisa naman ng bawang ay one hundred fifty pesos per kilo. Ang siling pula ay two hundred pesos per kilo. Ang gagamit naman ng siling panggisa o pansigang ay one hundred pesos per kilo. Magtungo naman tayo sa presyo ng isda. Ang galunggong ay two hundred pesos per kilo. Ang tilapia ay fifty pesos per kilo. Ang pampano ay three hundred fifty pesos per kilo. Sa presyo naman ng manok at uh, baboy, ang manok, ang uh, wholesale ay one hundred eighty pesos per kilo. Ang pige at ang kasim ay three hundred seventy pesos per kilo. Sa presyo naman ng bigas, ang well-milled ay fifty pesos per kilo. Ang well-milled pero yung maalsa ay fifty-four pesos per kilo. Ang uh, local rice naman ay fifty-five pesos per kilo. Ang uh, bachelor, fifty-eight pesos per kilo. At ang jasmine ay fifty-seven per kilo. Daniel, ayon sa aking nakausap na nagtitinda, hindi naman apektado ng El Nino ang uh, supply ng pangunahing bilihin. Sa katunayan ay maganda rin ang ani ng bigas. Tuloy-tuloy naman ang dating ng mga mamimili na abala na para sa lulutuin nila sa pananghalian. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.